Ah, hello mga Lodi, magandang umaga. Mm, Payo ko lang mga Lodi sa mga nagtangkang pumasok sa ano, ah, papasukin ang magbablog. Eh, Diyos ko mga Lodi, hindi talaga madali. O, payo ko lang sa ano, kung gusto nyo mag-vlog, dapat may pundo kayong video. Marami. <clears throat> Tapos araw-araw, mag-upload talaga kayo, mag-save kayo ng mga ano, ng mga video tulad tulad ko. Nahirapan talaga ako araw-araw kung ano i-upload ko. <laughs> Mahirap talaga ano mga lodi. Pag papasok ka sa mundo ng mga ano, mag-vlog, mag-vlog-vlog ka. Mahirap, dapat may pundo ka, maraming video. Kung ano lodi, wag na lang. Ah, hindi ko kayo in-encourage pero wag na lang para walang problema. Eh, tulad ko, namumblema, <laughs> namumblema talaga ako. Diyos ko. Eh, kung kaya, no, okay naman. Okay naman ang mag-vlogger. Kaso lang, pag mabusan ka ng video, Diyos ko po, para ka, para ka mababaliw sa kakaisip. Diyos ko, oo talaga, kahit sinong vlogger naman siguro, magproblema kung anong i-upload ngayon. Ha? Kaya payo ko lang, ito na lang. <clears throat> Payo ko na lang, ah, bago kayo mag-upload, ah, mag-vlogger, dapat marami talagang pundo na video. Marami talaga, hindi ano, hindi one hundred. Dapat pataas pa. Tapos sa isang araw, pwede na yan dalawa or tatlo. O, tapos araw-araw din, yung upload mo, papalitan mo ng bago para may pundo ka. Depensa, tulad ko, wala, mahirap, wala akong pundo. Kung magkaroon man ako ng pundo, merong apat, lima, pero wala, isang araw lang maubos. O yan lang mga lodi, kung gusto nyo mag-vlog, magpundo muna kayo ng video. Yan lang ang tips ko. Ah, damihan nyo para hindi kayo mapa- ah, nakakapagod kasi mag-isip kung ano ang i-upload. Yan lang. Hmm. Yan lang mga lodi, maraming salamat. Ah, God bless.